Alam mo, lumalabas yung pagkadesperado nila dito kay Teves. Alam mo yung babae na humaling na humaling dun sa lalaki na talagang lahat ng fake news, lahat ng bagay kahit hindi maganda gagawin. Makuha lang yung lalaki. Alam mo yung ganung babae? <laughs> Magpapakalat ng fake news, makuha ka lang. Ganito yung asta nito. And vice versa, pwedeng lalaki. Yung lalaking desperadong desperado sa babae, magpapakalat ng fake news. Pag hindi kita makuha, fake news ka sa akin. <laughs> Nakikita kayo ng ganyan? Na-experience nyo na ba yan? Naku. <laughs> Na-experience ko. Hindi kita kayang kunin. Fake news ka sa akin. <laughs> Di ba? Ganyan po. Parang humaling na humaling sila kay Teves. Oh. Anong ginawa ng Timor-Leste? Di kayo, dahil sa kayabangan ninyo, binalik sa inyo. Tinawag kayong fake news indirectly ha. Kasi wala naman daw silang nakikitang terrorism kay Teves. Which is true. Ang daming terorista, yung iba nga sabi nasa kamara pa eh. Hindi natin. Ang dami pong nagkalat na terorista sa bansang Pilipinas. Si Teves pa pinag-initan natin. Ganun po tayo ka-fake news. Matindi. I side with Attorney Topacio. Dapat magpaliwanag tong mga ito. Sabi dito ni <laughs> Pinoy News Files na experience mo yung coach. No, di ba yung ganun? Humaling na humaling ka. <laughs> Fake news ka sa akin. <laughs> Ganun. Ay, ang ganda ng ano ni Jeb Rivera. Oh. Sabi niya, lalong mag-iisip ang Timor-Leste na kailangan bigyan ng asylum si Cong Teves. Ang ginagawa ng DOJ at ni Remulla para lang magmukhang masama si Cong Teves kahit saan. Correct. Yung desperation ng isang babae o ng isang lalaki para makuha yung isang tao, ramdam nyo yan eh, di ba? Kahit kakampi nyo yung babae o yung lalaki na yon, di ba? Ramdam nyo yung desperation. Desperation, you can see them a mile away. You can feel them. You can feel desperation kahit malayo. Same thing dito. Desperado sila kay Teves. Kaya tuloy lalo nilang napapatunayan na talagang inosente si Cong Teves.
Naisipin mo, kung yung ibang bansa na pine-fake news nila, sa harap nila, bansa nila mismo pine-fake news. Anong iisipin nung bansa na yun? Ay, walang kasalanan si Teves. Walang kasalanan nito. Talagang ginigipit lang to si Teves. Alam mo, issue? Political. Yan ang iniisip sigurado ng Timor-Leste. And all the more, they should give asylum.